Welcome to my YouTube channel. Ito, galing ako sa Ganun talaga, mga guys, ang mahirap. Kailangan lang ng tiyaga, mga guys. Nga pala, mga guys, binago ko na yung YouTube channel ko, yung pangalan, kasi meron akong kaparehas. Kaya binago ko na lang ulit. Pa-like na lang, pa-share, pa-comment, pa-subscribe na rin, mga guys. Thank you for watching, mga guys. Ito, nagbibiyahe pa rin ako. Ayan yung Olongapo SM.